Hi guys! Welcome to my channel, Kirara's Property. Ngayon, may lakad na naman kami ngayon guys kasi inimbita na naman kami ng isang konsihal ng kabilang bayan. Hindi ko alam kung bakit. Eh, anak pala niya ang magbe-birthday, 1 year old. So, hindi na naman kami nito tatanggi. Kaya ano pang hinihintay? Arat na! Guys, nandito na kami sa may handaan. Iba talaga, pang mayaman, oh. Yayamanin, Diyos ko. Parang nahihiya akong pumasok. Ayan, ang ganda ng dating. Ayan, effect. Wow.
Oh my God! Wow!
Kaya, bakit pa ako mahihiya eh? Makapal ang mukha ko, kaya pasok na tayo. Hi, my love. Hello. Ayan, ayan sila. Nagkakainan na sila. Busy. Hello. Hello there. <laughs> Ayan. Pasok tayo sa wow, sosyalan. May tagahayin. Ayan, galing. So, ayan sila. Daming visitors. Yayamanin. Ayan. Lahat sila pang mayaman. There you go. Pero syempre guys, hindi ako mag-aksaya ng panahon tumingin dyan. Doon ako sa may pagkain, syempre. Kaya go tayo, go. Oh my God, ito pala yung magbe-birthday. Ang ganda-ganda. Hi, baby. Happy birthday. Ay, my God. <laughs> Picture pala yun. <laughs> Ayan, akala ko nagba-vlog ako. Picture pala yun. <laughs> Siyempre, kakain na tayo. Ayan, ang may pa-birthday, si Konsihal. Siya nag-imbita sa amin. Ayan. So, yung asawa niya, wow, ang ganda-ganda. Wow. Yeah. <laughs> Kain na na. Punta tayo sa pagkain. Titingnan natin kung anong pagkakaiba ng pangmayaman at hindi mayaman. So, go tayo. Ay, sosyal. Meron silang paipit na ganan. Wow, sosyal. Ang ganda.
Pang mayaman.
Palakpakan niyo naman si Kuya, palakpakan niyo naman. Oh, may 20 ka na naman. Babae, lalaki? Lalaki! Alam ko na yan. <laughs> Sino wala pa regalo? Mamimigay po ng regalo si Daddy. Nasaan na ba si Daddy? Oo. Ayan. Doon kayo pipila. Simula doon, papunta doon.
Pang mayaman.
Bilis. Pila kayo. Simula sa maliit, papunta dito.
Kaya, kain na tayo nito.
Mababa, ano? Sige po, sige. Para walang gulo. Kuya, ayusin mo, kuya. Simula sa maliit, papunta dito. Doon kayo, doon kayo, doon. Dito na lang, bossing. Dito na lang yan. Para papunta sila dito. Simula sa maliit, tapos patangkad, ah. Babae, lalaki.
Mayayaman sila.
Babae, lalaki.
Patong ko nga muna. Hello, madam.
Ma'am, nakakahiya na, hiwalay na tayo.
<laughs> Kuha muna tayong pagkain, guys, kasi baka maubusan ako.
<laughs> Dahil nabigyan na tayo ng regalo. Ayan. Pero bago ang lahat, magpapasa. Meron. Oh, palapit dito, ate. Ah, meron na. Okay, sige. Okay na po. Ayan. O, ingat sa pag-uwi, ha? Mga bata. Ulitin lang natin. Hi, guys! Welcome to my vlog. <laughs> Hey, what's up? What's up, my man? Yeah. <laughs> Ayan. Maraming salamat po sa mga kids po natin.
Meanwhile.
Guys, kakain ako ng marami kasi pang mayaman. Kaya, susulitin ko na to kasi minsan lang makakain ng pangmayaman. Kaya, saksak na lang sa bunganga, ganito, oh. Ayan, ganyan. <laughs> Grabe, sarap talaga ang sarap ng pangmayaman pagkain.
Total, wala naman natingin sa akin, kaya lalagyan na lang ng subo ka nito.
Mamaya pag ano, pag umuwi ka na, hingi kita ng ano.
Ang bata, natutulala na sa akin, no?
Namin sa bahay, meron.
Ayan. Hindi na tuloy tumingin. Walang sosyal-sosyal sa akin. Basta pagkain pang mayaman, naku, walang sosyal-sosyal. Ang sarap, grabe. Pati yung isda nila, guys, walang tinik. Iba talaga pag mayaman. Hi, my love. Hello.
Hello.
Nilapitan ako ng jowa, guys. Sabi niya, huwag naman daw ako masyadong garapal at nagpapahalatang patay gutom.
Uy.
Ano? Yan, uuwi na ang jowa, guys, kasi di daw niya, hindi kinaya yung init. Para daw siyang sasabog.
Ay, pagkamutan niyo na yan. Talagang maliit lang siya, pero lucky charm yan.
Ayan guys, binigyan ako ni Konsehala ng ganito. Para daw ako yumaman. Harinawa, ang ganda, oh. Ang ganda.
Sino nagdagdag sa tali? Ano yung gusto mo? Wait, ate.
Wala nang memory.
Wala na.
Meanwhile.
Konsehal!
Ay!
Kayo naman po yung napakagwapo. Ay, mag-hi lang po muna kayo.
Hello!
<laughs> Ayan, si Konsehal po po. Ayan, ang mga gwapo at butihing mga konsehal. Yan. Ari pa pala. Ayan pa. <laughs> Ayan, thank you po. Ayan, si Konsehal ng ano, ng dito sa aming lugar. Ayan, thank you.
Ay, si ano to?
Si Nene, nakakain na. Ayan guys, pauwi na kami. Busog na eh. Ganun talaga ang buhay. Pagkakalamon, layas. Ganon. So, uwi na kami.
Ayun guys, naglalakad na kami mag-iina. Ayan yung mga anak ko, kasama ko. Kasi kailangan namin maglakad para mahula sa busog. Grabe. Oh, bundat yung tiyan ko. Talagang no, ang kapal talaga ng mukha ko, no? <laughs> So yun guys, kararating lang namin sa bahay. Thank you for watching. Bye!
Wow! Galing! <laughs> Tinakpan na yung ano.